Hey, what's up, what's up? Ayos muna tayo guys, kasi lalabas tayo ngayon. Dito tayo sa labas. Kasi nga, kami na palabas kami kasi masarap daw yung init eh. Sarap magpainit ngayon. Tsaka doon na rin kayo magkakape. Parang tabingi yung mask ko, bro. Oh, kita nyo. May self-distancing. Apat lang talaga yung kasya, no? Dapat apat lang. Medyo painit muna tayo ngayon, guys, kasi nga ilang araw na tayong walang ano, walang init. Kaya papainit muna tayo. Medyo sarap ng init oh, kasi ramdam mo yung init sa ano, ramdam mo yung init sa balat mo. Actually, hindi naman masyadong labas yung araw eh. Kaya lang, alam mo naman yung init dito sa ano, sa Middle East. Talagang mano yung init. Kaya bitbit ko pa yung kape ko. Hindi pa naman ako makakapag-inom ng kape kasi nga may takip yung bunganga ko. Paano tayo makakainom ng kape niya, no? Ano yung tropa sa likod, oh. Tropa sa likod, guys, yan nga pala si One Adventure. Isa din po siyang vlogger na galing Pinas po yan, nag for good. Galing din dito after 10 years. In short, isang dekada rito. Nag for good. Eh ngayon, ayun, baka bakasyon na lang yan. Nagbabakasyon na lang. Eh sakto, pag bakasyon rito na <laughs> nag-lockdown. Ayan din siya, nag-lockdown. Buti ka ako. Dito nag-lockdown. At least, di ba siya makakauwi. <laughs> Kaya lang, wrong timing guys, kasi nga, siyempre, imbes na doon para mag-enjoy, magliwaliw. Ayan pa nangyari. Hindi rin makakagala. Bahay lang din. Kaya yun. <laughs> Actually guys, isa yan siyang moto vlogger, motor. Makikita niyo mamaya, lalagay ko rito sa description natin. Lalagay natin dito sa may kape banda. Ayan, yan. Para makita niyo mga vlogs. Pwede follow niyo rin siya guys. Subscribe niyo siya para makita niyo yung mga ano niyo. Ayan, dito na kami sa area namin, sa tambayan talaga namin to eh. Ito yung tambayan talaga namin guys, to. Maliit na mini park. Mini park lang to guys. Dito kami nagpapainit. Dito kami tumatambay. Kasi masarap tumambay rito guys, kasi alam mo bakit? Ramdam mo nasa ano ka eh. Ramdam mo nasa ano ka lang o nasa parking. At least malapit pa sa bahay. Ay, may mga dates dahil bunga.
Di ba? So ngayon, dahil may dala tayong kape, hanap tayong pwesto. Sa ilalim tayo ng, dito tayo ngayon sa ilalim na ano. Tayo ko muna yung kape ko. Dito tayo sa ilalim ng dito sa ganda, di ba? Yung mga ano dyan. Nang mainitan tayo ngayon. <laughs> Ngayon, tropa. Sabi! <laughs> Ito, di ba? Ayan na, magkakape muna ako guys. Babalik ako mamaya. Guys, gusto ko nga pala mag-shoutout sa mga tropa natin dyan, sa mga ka-workmate ko, mga ka-KM KM Boys, Ketchup Mustard Boys, sa dalawang branch namin, sa Khalidiya at saka sa Delma. Shoutout sa inyo guys, hindi ko na kayo maisa-isa kasi nga medyo marami kayo. Mga nasa 19 tayo. 19 ba? Parang ganoon. Hindi ko na binilang kasi basta marami tayo eh, kaya shoutout sa inyo lahat. Shoutout nga rin pala sa ano, sa Bikers Republic Abu Dhabi guys. Shoutout sa inyo lahat. Sobrang dami natin, hindi ko na rin kayo maisa-isa. Kasi nga ilan tayo, may tayo 2,000 ata eh. Mahigit, kaya wala, lahat, halos lahat kami guys excited na rin na mag-rides, na bumalik sa normal tong sitwasyon para siyempre back to normal tayo, balik sa rides, long rides. Kasi nakakamiss rin yung grupo eh. Bikers Republic Abu Dhabi guys. Shout out. <laughs> Sa kay Jun Camos, Mama P, nakikita ko mga vlog mo. Sarap ng buhay, nandiyan ka palagi sa tabing dagat. Eh, gusto mo kitang puntahan, kaya lang hindi pwede kasi nasa Social distancing tayo, naka-lockdown tayo. Balay mo, baka next time, pag okay ng sitwasyon, <clears throat> magano tayo, tawag rito, mag outing tayo minsan. Titignan natin kung ano magagawa natin. Sa mga brad, hindi ko na kayo maisa-isa. Sa mga brad na vloggers, shoutout din sa mga tropa. Sa lawalan, sa pinaka sa sulit kong mga viewers guys, shoutout sa inyong lahat. Di ko na kayo maisa-isa. Kay sa mga tropa natin dyan sa Pilipinas, sa mga nanonood ngayon, keep safe tayo palagi guys, palagi magmask, huwag maging matigas yung ulo kasi marami tayong nakikita mga matitigas ang ulo ngayon sa Pilipinas. Ayan, umiinit na naman yung ulo ko kasi kagabi may nakita na naman ako. Ay, nako, ito na naman. Ito na, nakikichismis ka na naman, Johnny.